Please don't forget to watch my YouTube channel. Subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you. Araw-araw ay madalas kong makita ito si Manong na nagdadala ng kanyang mga paninda at matyagang naglalakad sa naglalako ng kanyang mga paninda. At lakad lang po yan. Mga katangay, mga kaibigan. Maghapon po si Manong na naglalakad sa kanyang pagtitinda. At awang-awa po ako sa kanya. Papunta roon. Hindi ko lang alam kung hanggang saan ito makakarating. Pero siguro maghapon ito. Kaya mga kababayan, <clears throat> napakatiyaga ni Manong sa paglalako. Ng kanyang paninda. <clears throat> Isipin po ninyo kung gaano kahirap magtinda. Sa ganito, sa edad niyang ito, mga kababayan, ay pagod. Kaya nagpahinga si Manong. Nagpahinga po siya. Yun, patuloy po sa paglalakad si Manong. Naghahanap ng baka may bumili. May gustong bumili, oh. Sinundan ko po si Manong at napakalayo na niya. Layo nang inabot po ng ginagawa niyang paglalako, mga kababayan. Nakakaawa rin tignan, pero may edad na siya, oh, pero patuloy siyang talagang kailangan maghanap buhay. Siguro gawa lang niya itong mga dustpan na ito. At si Manong po ay patuloy lang sa kanyang paglalakad. Napakalayo na po nito kung tutuusin. Tuloy-tuloy lang po siya sa paglalako. Halos wala pa pong bumibili, kanina pa po ito. At Sinundan ko po si Manong para malaman ko kung may bumibili ng kanyang mga dustpan. Napagod siya. <laughs> Sinundan ko po si Manong para dahil sa katandaan niya na ito ay naglalako pa siya ng mga dustpan. Hindi ko po alam kung itong mga dustpan ito ay binibili niya. Pero okay, gawa lang po ni Manong itong mga dustpan na ito. Nakakaawa mga kababayan na isang sa edad niyang yan ay naglalako po siya. At nakakahanga rin. Sinundan ko po siya ng medyo matagal-tagal. Nakakahanga ang kanyang ginagawang paglalako. Kanina pa po siya naglalakad, walang bumibili. Mga kababayan, kakosa, mga katangay. Kanina ko pa siya sinundan. Napakalayo na po ng aming narating. Layo, mga kababayan. Napakatiyaga ang ginagawa ni Kuya. Tumawid siya. Napakalayo, mga kababayan, ang nilalakad ni Manong, ni Kuya, ni Tatay. Napakalayo. Ayun. Tumawid siya sa intersection. Napakalayo na nilalakad. Sinundan ko po siya sapagkat naisip ko kung gaano kahirap ang ginagawa niyang paglalakad. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang paglalakad ay may nagtanong kay Manong. At mukhang bibili ito si Manong. Ito nabili niya.
Pwede ko naman bigay kung kukunin nyo ng ano, pwede ko pong bigay yung malalaki, 120. Pwede nyo benta ng 200 yan. 150 kasi ang pinakaano ko niyan. Hindi, huwag niya yung tumingin tayo, binablog ko ako. Binablog ako sa ano, sa Facebook. Yung maliit, pwede ko nang bigay 50.
Yung maliit, magkano yung maliit?
Pwede ko nang bigay ng 50 sa inyo yung maliit. Oo, pwede niyo po ibenta 100 yan. 75 po ang price ko niyan.
Ano ba yung Papakita nga, maliit lang sana kung ano.
Oh, pwede. Magaang po yan, te. Mahal po yung kahoy, grabe. Dali lang, te.
50 kung
Sa wakas, pagkatapos po ng mahabang paglalakad ay
Pang ano, tanggal pa ako, naulan na
Isa ka na rin.
Wala po, wala po.
makapagbenta na yata si Manong.
Ngayon pala ako nakaano, natrangkaso po ako eh.
Wala pa. Ah, okay po.
Opo, natrangkaso po ako. Ito po, ma'am. Magaan po yan. Mahal po ang kahoy. Grabe. Hindi po.
Mga ilang araw niyo kaya magagawa ito ko sa
Kung order kayo.
May namit na.
Meron po kasi hindi ko.
Mukhang hindi nagkasundo yung dalawa. Hindi bumili si Manang ng paninda.
Oras, bumili pa kayo.
Kaya bago mag-7 na.
Aga naman ako maalis.
Pero mukhang order si Manang dahil nagbigay ng number, nagkabigayan sila ng number. Sana.
Doon ako sa West Road.
Sana umorder yan. Wala na po sila. Pumasok siya dito sa isang eskinita. Napakalayo na ng nalalakad ni Kuya. Wala pa rin bumibili ng kanyang mga panindang daspan. Ayun, nagbabahay-bahay talaga siya. Oh. Napakalayo na ng kanyang narating. Ayun, may nagtanong. At mukhang bibili na. Malayo na nito. Ayun, mukhang may bibili. Lapitan po natin. Lumapit po ako. Dahil mukhang sa wakas may bibili na ng kanyang paninda. Ayun po. Tinatanggal niya ang tali. Mukhang makakabibinta na rin si Manong. Sa wakas.
Ayan po, mukhang may bibili na rin sa wakas ng kanyang paninda. Mga kababayan, nakakaawa. At ngunit nakakahanga ang kanyang kasipagan. At nagagawa niyang maglakad ng napakalayo para lang may mabenta at may paggamot sa kanyang mga kasukasuan siguro. Siyempre sa ganitong edad eh, medyo masasakitin na po tayo. Kaya talagang ganito ang buhay, tiyaga. Kunting tiyaga. Kaya naisipan ko na siyang kausapin para tanungin kung taga saan. Kuya, kuya, sandali.
Oo.
Kuya, sandali lang. May magkano bili niya ng ano, daspan mo?
75 po.
Yung isa?
Opo, yung maliit.
Ay, malaki.
150 po.
Ay, sinong gumagawa niyan?
Ako po. Sa bahay lang, opo, ako po.
Ikaw ba gumagawa? Ah, taga saan ka ba?
Taga-Bungkag po, sir.
Bungkag? Hindi, saan lugar ka ba?
Opo.
Sa Mindanao, Manila?
Hindi po, Manila po ako.
Ay, ba't kayo napadpad dito?
Ay, meron lang pong inasikaso yung misis ko rito.
Ah, may asawa ka na?
Opo, hiwalay po kami pareho.
Hiwalay na kayo?
Hindi po, yung dati, yung kinakasal.
Ah, yung asawa nyo, hiwalay na kayo.
Oo, yung tunay.
Yung asawa ng asawa, misis mo ngayon, hiwalay na rin sila.
Hiwalay rin sila, opo.
Ah, tapos kayo saan kayo nagkita?
Tama. Sa Caloocan po, sa barangay.
Ah, layo naman.
Opo. Barangay Tanod po ako dati.
Sa Caloocan?
Ah, oo, Sumon server po.
Ay, batiin mo yung mga taga Caloocan, baka mapanood nila ito.
Ay, mga kumpare ko dyan.
<laughs> Dito ako, sabi.
Kapitan, nandito po ako sa Palawan.
Padala niyo akong ticket. <laughs>
<laughs> Eto, nagtitinda na lang ng ano kasi senior na.
Ah, senior na po kayo?
Opo, 64 na po ako.
Ay, sino po, kayo po ba ang gumagawa nito?
Ako po, ako po. Ako po ang gumagawa.
Ah, saan niyo po binibili mga ano, gamit?
Ah, kung saan, sa ano po, sa grocery, ay sa bakery, yung lata.
Ah,
Yung ano sa lumber, yung kahoy, mahal po.
ay,
Napakamahal po nung kahoy, opo.
ganun ba? Sige. May mukhang bumili ng ano doon sa kanila.
Bumili po yung isa, may naman ano po.
Ay, oh, sige.
Yung maliit po.
Sige, salamat, no? Tuloy po.
Thank you po, thank you po, thank you.
Pagpalain nawa kayo ng Diyos.
Opo, sana may makaubos.
Sige. Sige. Oh, sige po.
Salamat po, sir.
Sige.
Thank you.
Sige.